Dalawa ay two fifty. Ay di one twenty-five. Dose. Dose ang kilo. Ayun po, pauwi na po tayo. Tayo po hihinto ng prosi, tayo mag-update ng presyo ng mga gulay. Grabe init po pala din eh. Kaya ano, prosi lang po. Thank you po. Mag-update po tayo ng mga presyo din eh. Oo. <laughs> Natawas po yan. Ah, ay, grabe kainit pala din eh. Aba, ay nagalbo. Pipino.
Nandiyan pa kaya sila?
How many?
twenty lang, yan yung iba din eh.
eighty.
Pipino, ano? Pabili nga po.
twenty, fifteen.
Oo, twenty po.
Wala problema.
Palamig muna.
Yung sa isa, puro gulaman.
Oo.
Hindi ba kasama niya nung iba po?
Puro green eh. Iba yun.
Ay, baho yun.
Yung puro green.
Oo.
Dating, tag, dati tagatinda ko yun.
Ang labsak eh.
Ano yun? Hanggang Primex po natin da. Ano?
Oo, hanggang doon.
Oo.
Dati kong tagatinda siya sa Lucena.
Ay natuto na.
Natuto.
Kaya kaya ko niya yung timpla niyan.
Kaso, hindi niya makuha talaga perfect ang timpla ng original.
Iba.
Ari po, ang bayad ko yung fifty, oh.
Ako original eh.
Iba ang timpla niyan.
<laughs>
Saka may nata. Yun eh, wala, puro gulaman. Na green. Hindi kaya tuminda.
Ay pala magandang camera, bibay, oh. Shout out ka muna.
Hmm, hala.
Eh si Bibi, ano, bumili. Binigay sa akin, dito masarap, mapait.
Sabi nga nung anak mo nga pala sa akin kahapon eh. Ate, tagatinda mo, ba't walang lasa tanga, hindi ko tagatinda yun.
Marami ho nadating ngayon kalakal dito. Pichay, makapal. Mustasa. Hindi. Dalaway two fifty, eh di one twenty-five. Dose. Dose ang kilo. Kakaibang kamote ano.
Kuya.
Upo. Ah. Tambak ang panigang ano. Tambak.
Hindi, hindi ano lang.
Ay, pinapahayang. Oh. four fifty. forty-five pala yung panigang per kilo. Patula, two fifty.
Alay, alin na? six hundred, ay baka mataas ang okra.
Nakakuha isang bando. Kaya naman yung magpapang kami sa may magkakape.
Kay ano, kay Taba.
twenty ang kilo.
Magkano talong?
Ano? five hundred. five hundred. Ah, maganda yan, good yan.
Sa lalaki na ng pechay niya pala pwedeng ganun palakihin.
Di pa daw naman November, may bulaklak na akong padala.
Sabihin mo sa akin, papalitan ko.
Magkano ito, ate?
Ang bigay ko talaga niyan hanggang
Bakit na?
four hundred ang bigay ko kay Narisa, tanong mo kay Narisa eh.
Oh, sabi ko,
Kumuha ka doon.
Yun!
four hundred ang bigay ko sa kanila.
Ayun yun, ayun yun.
four hundred raw ho. four hundred isang bag. Magkano ka sa pechay ngayon? Kuya?
Hindi ko po alam.
Lalaki ng pechay. Ay, lubat na. Kataho ay diretso na pauwi, malulubat na. Nagtitingin lang ho tayo ng ano din, ng iba't ibang presyo.
Anong tingin ng palaya?
Meron na ho kami manimpula. Wala pa rin. Yung sa iyo po <laughs> nagkaling yung tinanim ko ah. Tanda mo po ba ako? Hindi.
Manipula yung
Oh. Ano ho kayang kaibahan nun? Ay, ay gapang na gapang ari. Gapang na gapang. Oo, eh, yun po ba ganun talagang mani?
Kung paano
<laughs> Yun nga. Ay ako pinag-aaralan lakad. Sa Tayabas ko lang itatanim. Ay gapang na gapang. Lahat ng, pagkadami-dami laman, gapang na gapang naman. Ay dapat di po ba't yung lalahatin ha? Baka may bilang ang araw, ano? <laughs> Dito nga po pala ako bumili, ano? Naani ko po naman. Manimpula. Pagsunod na lang ho. Hindi daw pala ang manimpula. Nakakatamba.
Gano'n na po yung ngayon?